Tinanong ko yung bata, kumusta ka na? Okay lang po, Father. Pero nung hinawakan ko yung kamay niya, dalawang kamay niya, naninigas. Bago kami nagkaharap, uh, normal lang yung kamay niya, hindi naninigas. Yes, pinunasan ko ng Holy and Exorcised Oil, bigla lang sumigaw. At sabi ko sa, sa dalagitang ito, tumingin ka sa akin and repeat after me, I love you, Jesus. At ang response niya ay, ah, hindi. Hindi ako magsasalita ng I love you, Jesus. I love you, Mama Mary. Ah, hindi din. So, magandang umaga sa ating lahat. Kumusta po kayo? At sana nasa mabuting kalagayan po kayo. At ang ating office ngayon, uh, open ngayon from Thursday to Sunday. At ang daming tao, higit sa two hundred ang mga bisita natin ngayon. At uh, mga laon na pupunta tayo sa office for uh, uh, administering the sacrament of healing, confession, and anointing of the sick, and then the Eucharistic healing. Expose natin yung Blessed Sacrament para yung mga kapatid natin na may karamdaman, they will adore uh, the Blessed Sacrament. And He is the source of healing, the Eucharist. So, pero meron pa tayong anointing of the sick sa Canlusong, Valencia, Bohol, after sa ating live. At kumusta na po kayong lahat na nakikinig at nanonood sa ang dako man sa mundo? At greetings muna si Fair Celestia na unang nag-comment, good morning, Father Darwin and Hubert Gitgano. So magsishare ako ngayon sa experience natin dun sa uh, Camiguin, especially, specifically sa Mambajao, mga kapatid. At si Minang Rabas Duran, ganda ng audio mo, Dre. So, na-on ko na yung audio natin. At malinaw na malinaw na yung uh, paghatid natin sa katotohanan. Pasalamat po tayo ni Sir Elton uh, Salingbahon sa Bugo, Cebu, na nag-provide natin ng lights, mini studio, uh, video, microphone, uh, laptop, uh, ang dami. Uh, kaya nga, uh, ang ganda ng ating live. So, uh, dudubli na yung gana ko sa pagla-live, mga kapatid. Sama ko ngayon si Edison, uh, ang ating sakristan mayor.
Apelido mo, Edison? Pa? Patian. No? Ating Deliverance Minister, Brad Edison Patian, taga uh, Valencia, Bohol. At si Mary Claire Molet Enriquez, morning, Father. No? Si Lorna Abadunado Kap Caparas, hello, Father, watching from Merida, Leyte. Si Joanna Alcutin Cambas, good morning, Father Darwin and Hubert Gitgano. At si Mary Claire Molet Enriquez, no? At si Father L B Moore Herb is watching. Magandang uh, umaga sa iyo, Father. At si Jima Bantiancela Baro, mayong buntag dre. God bless po. Si Ria Tamunan, good morning po dre. So kasama ko din si Buknoy dito, no? Laging naglalaro sa kanyang bola. At si Lou Takulod Baldapin, good morning, Father, watching from Bukidnon. Okay. At si Daning Balasa Santos, good morning, Father, watching from Jensen po. God bless you po. So salamat sa Diyos na uh, walang malaking uh, uh, damage ang Jensen sa pagbisita ng lindol. Hindi katulad dito sa atin sa probinsya sa Bohol. Grabe. Si Julius Sanz watching from Mambaling, Cebu City. Si Wills Do, good morning, Father. Nora Berami, good morning, Father Darwin. So magandang araw sa inyong lahat, mga kapatid. At hindi ko mabasa lahat ng mga comments ninyo. Ilang daming nagko-comments sa ating live. At uh, merong one hundred seventy-eight actual viewers natin ngayon at one hundred sixty-four reactions. Ang comments natin, ha, malapit na ma one hundred comments. No, malapit lang, ta- bago lang tayo nagla-live, mga kapatid. At ngayon, mga kapatid, isi-share ko sa inyo ang karanasan natin, ang experience natin doon sa Mambajao, uh, Camiguin, sa San Nicolas de Tolentino, Tolentino Parish. Uh, while nag-uusap kami sa dalawang pari, si Father Philip Agcopra at si Father Elvin uh, Semeni. Si Father Philip, <clears throat> newly appointed exorcist, bago lang siya naging pari. Isang taon pa lang siya naging ganap na pari. Naordinahan siya ni Archbishop Jose Cabantan, ang arsobispo natin sa Cagayan de Oro.
Sabi niya sa akin, merong isang dalagita, sixteen years old, parokyano niya doon sa Camiguin, Mambajao, na hinaharas ng demonyo. At binigyan niya ng rule of life dahil first time niya yon na ma-encounter, uh, matapos siya ma-appoint na exorcist sa Archdiocese sa Cagayan de Oro. At sinabihan ko siya na kung makapunta siya dito, yung dalagita, mamaya sa toko, ipahintulot ni Father Elvin na mabigyan natin ng prayer. Dahil open na open yung third eye niya. Nakakita siya ng mga espiritu, ng mga gala. At dahil doon, uh, marami siyang iniindang karamdaman sa kanyang, uh, sa kanyang katawan. At matapos ng ating talk, may talk natin doon sa San Nicolas, November uh, seventeen, one to one to five, pero natapos tayo mga six thirty na po. At na bigyan natin siya ng deliverance yung dalagita, mga six thirty na, mga six forty siguro sa, sa gabi. At ang mga tao umuwi na, mga, pero meron pang uh, hindi pa umuwi, mga forty or thirty ka mga tao sa loob ng simbahan matapos natin na picture-picture. <laughs> At dineliverance ko yung bata sa loob mismo ng kanilang uh, simbahan. Nandun si Father Philip Agcopra, naka-witness. Tinanong ko yung kasama sa bata dahil uh, late na dumating yung tatay niya at yung mga kapatid niya, nauna sila. So sa talk natin, nakikinig sila. Pero hindi mapakali yung bata, yung dalagita. Dalagita. Hindi siya makapaka, mapag, makapag, uh, ano yun? Hindi siya, ano, dispose. Laging disturb yung isipan niya. Hindi makapakali. At nung nagkaharap na kami sa dalagitang ito, uh, sixteen years old, pero hindi siya malaki, maliit lang na dalagita. Uh, tinanong ko yung bata, kumusta ka na? Okay lang po, Father. Pero nung hinawakan ko yung kamay niya, dalawang kamay niya, naninigas. Grabe yung pagkatigas, mga kapatid. Naninigas talaga. No? At Yung dalawang kamay niya, <clears throat> grabe yung tigas. <clears throat> Tinanong ko yung kasamahan niya, uh, yung kapitbahay niya, yung kasama niya. Tinanong ko na, naninigas na ba itong dalawang kamay niya? Kung kailan ba ito naninigas? Ang sagot niya, uh, nung nagkaharap kayo, Father. Pero bago kami nagkaharap, uh, normal lang yung kamay niya, hindi naninigas. Yes, Father. At nakita yun sa mga tao, ang tigas ng kanyang, ano, uh, yung kamay niya, dalawang kamay niya. At sige, Father, sabi ko ni Father Philip uh, uh, Copra, dahil matapos nito, na-inspire siya, lalo sa ministry ito. No? At sinabi ko ni Father, magsimula na tayo, Father. No? Sinisil ko yung lugar in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. In the name of Jesus, I forbid any demonic interaction and communication, and I seal this whole place with the precious blood of Jesus Christ. Ano ang pakay na i-seal natin ang lugar bago tayo magsimula sa deliverance? Para ang mga demonyo hindi makarescue. Na, na-seal natin ang buong lugar eh. So, ang nangyari mga kapatid, sinisil natin and then nagsimula na tayo sa prayer protection and then linagyan ko, nagsimula natin sa prayer of deliverance. Nilagyan ko ng Holy Exorcise uh, oil yung dalawang kamay ng dalagitang ito. Pinunasan ko ng Holy and Exorcise oil, bigla lang sumigaw. Sayang hindi natin na-videohan. No? Sumisigaw sa harap ni Father Philip uh, Copra, sa harap ng manghigit sa uh, forty ka mga tao, naka-witness sila na normal-normal ng bata before deliverance, but during deliverance, at nakita nila how powerful the sacramentals is, are. Mm. Lignan yan natin ng Holy and Exorcise oil, sumigaw ng malakas. At matapos, uh, pinatuloy natin ang prayer at hindi na siya sumigaw. At sabi ko sa baba, sa dalagitang ito, tumingin ka sa akin and repeat after me, I love you, Jesus. At ang response niya ay, ah, hindi. Hindi ako magsasalita ng I love you, Jesus. I love you, Mama Mary. Ah, hindi din. So, Father Philip, nandito pa yung demonyo sa katawan niya. So, kumuha ko ng Holy and Exorcise oil muli at nilagay ko sa ulo niya. No, dito sa banda, sa kanyang ulo. Pagtama jud at pagdama niya sa Holy and Exorcise oil sa kanyang ulo, sumisigaw na naman ng malakas. No. Grabe yung pagsigaw, mga kapatid.
At dahan-dahan humina yung boses niya at hindi na sumigaw. At tinanong ko naman siya, tumingin ka sa akin at repeat after me, I love you, Jesus. Lumilingon pa rin. Hindi. So, nandito pa sa kanyang katawan, Father. Hindi pa siya makarecite, I love you, Jesus, and I love you, Mama Mary. At yung likod niya, hinuha namin, uh, hinaplasan namin ng Holy Exorcise Oil yung buong likod niya. Sumisigaw na naman. Nang malakas na malakas. Narinig ni Father Philip, narinig ng mga parokyano niya doon mismo sa parokya sa San Nicolas de Tolentino, mga kapatid. At <laughs> nashock yung mga tao. Bakit yung bata, normal na normal, during deliverance, nag-react at sumisigaw ng malakas, mga kapatid. Nakita ng mga tao yon, yung mga P Y M, yung mga organizer sa pag-invite natin sa pagbisita nila doon. Actual po yung nakita nila. Hindi po yun ka- kasama namin, kundi parokyano mismo nila na open na open yung third eye, because third eye is not a gift of God. It is a curse from demon, mga kapatid. Dapat nyo yan malaman. So, nangyari mga kapatid, patuloy tayo. So, ang hindi namin nalagyan, nalagyan na namin yung kanyang ulo ng Holy Exorcise Oil, yung sacramentals. How powerful is the Lord using the sacramentals of the church. Kung nalalaman lang ito sa mga pari, they will bless more the sacramentals of the church. Dahil ito lang maibigay namin sa inyo. Wala naman kaming pera na maibigay sa inyo. Pero itong mga sacramental blessings is a great blessing to us. It is a given uh, protection and instituted by the church, approved by God, because it is uh, instituted by the church, mga kapatid. So, ang nangyari mga kapatid, hindi pa rin siya makarecite, I love you, Jesus. So, sabi ko ni Father Philip dito sa kanyang tiyan, Father, pupunasan natin ng Holy and Exorcise Oil. Pinunasan yung kanyang tiyan, sumigaw ng malakas muli. Yeah! Sumigaw ng malakas. <clears throat> At ang nangyari mga kapatid, humihina yung <laughs> kanyang boses at hindi na sumisigaw. Sinabi ko, tumingin ka sa akin at recite after me, I love you, Jesus. Sabi niya, no, no, no. At yung kanyang paa na lang ang hindi na punasan ng Holy and Exorcise Oil. Yung paa niya pinunasan ng Holy and Exorcise Oil, sumigaw na naman. <laughs> Nang malakas na malakas. At humina yung kanyang pagsigaw at hindi na siya sumisigaw. At sabi ko sa dalagita na, look at me and repeat after me, I love you, Jesus. Sabi niya, nahihirapan siya sa pagsasalita. Ah, Uh, nahirapan siya, ano? Sige, kaya mo yan. Pag-recite na Jesus, doon na. Nanumbalik na kanyang consciousness. Nawala pala siya. Totally blackout pala siya during deliverance. At uh, sabi ko sa kanya, I love you, Mama Mary. I love you, Mama Mary. And then, sumasama na siya sa dasal. In the name of Jesus, I renounce all my psychic ability. I renounce all my superstitious belief. I renounce all my occult involvement from my ancestors. I repent. And then, uh, sumasabay na siya sa dasal sa atin, mga kapatid. Uh, completely liberated at hindi na nanigas yung kanyang mga kamay, yung paa niya, naninigas din after sa pagpahid natin ng Holy and Exorcised Oil, palipat-lipat yung mga spirit sa kanyang katawan. At tinanong ko siya after deliverance dahil gumagaan na yung kanyang, kanyang katawan. At sabi niya, salamat Father, salamat, thank you talaga. At tinanong ko siya, during deliverance, Day, uh, alam mo ba na hindi ka makarecite, I love you, Jesus? Sabi niya, hindi ko yan alam, Father. Alam mo ba na sumisigaw ka ng malakas matapos mapahid yung Holy and Exorcised Oil sa katawan mo? Hindi naman ako sumisigaw, Father. Mm-hmm. Pero narinig ni Father Philip Agcobra, narinig sa mga parokyano nila ang malakas na pagsigaw niya, pero unconscious pala siya doon. Dahil itong batang ito, dahil sa kanyang occult involvement or infestation sa kanyang mga, mga kahoy sa kanilang lugar or sa kanilang bahay, yun ang nag-lead sa opening or occult involvements nila. Yung ang nag-lead sa opening sa occult third eye niya. So, psychic ability makadama na sa mga espiritong gala, mga kapatid. At yun po ang nangyari sa kanya. At sabi ko ni Father uh, Philip, Father, kailangan niya ng series of deliverance at kailangan din niya na makatikais yung buong pamilya para silang lahat ay yayakap sa sakramento at magsimba na every Sunday po. So yan ang advice natin sa kanya. At matapos doon, uh, sabi ni Father Philip, uh, yun lang ako first time nakakita ng ganoon, Father. At nagsasalita siya ng ibang lingwahe, by the way. At na-inspired din si Father Philip. Baguhan pa po siya sa ministry ito. At pasalamat po tayo dahil siya po ay agresibong-agresibo, positive na positive na yayakap sa ministry ni Kristo. By the way, mga kapatid, sa mga paring nakikinig ngayon, hindi kailangan maging exorcist ka bago ka mag-deliverance. Lahat tayo po, because we are baptized. Lahat ng pari ay baptized, baptized by the Trinitarian formula. We receive the sacrament of conversion, con- confirmation. We receive the sacrament of confession. We receive the sacrament of uh, Holy Eucharist. We receive the sacrament of ordination po. So what a great power in the hands of the priest. Yung kamay ng mga pari ay makapagaling. Pero hindi naman lahat ng karamdaman ay mapagaling sa pari. Uh, kailangan din natin ng doktor. You should go to your doctors, mga kapatid. Hindi naman tayo mga fanatiko. Pero malaking tulong yung sacraments, mga kapatid, upang makasave tayo ng malaking pera. At itong sinasabi ko ay very real and experiential sa mga taong nakikinig at sa mga taong sumusunod sa palatandaan ng simbahan po. Okay? At mag-greetings na lang tayo. Uh, mamayang gabi, meron naman akong i-share sa inyo. At <laughs> nasiyahan ako na mag-live dito dahil no, ang ganda ng studio natin. Pasalamat tayo kay Brother Elton Salimbahon na ginagawan tayo ng mini studio upang linaw na linaw ang dalisay na aral ng simbahan na ating maipahayag sa inyong lahat po. Amen? At sa mga gustong tumulong sa ating sports and evangelization, ang ating sports and evangelization ay mangyayari sa La Victoria, La Victoria, Valencia, Bohol. So, pwede kayong magpadala uh, sa inyong tulong dahil buong barangay, isang barangay lang ating pakakainin at magkatay tayo ng baboy sa mga sa mga tao na bibisitahin natin. And then by doing that, we evangelize the, the faithful. At sa inyong tulong, mga kapatid, uh, dahil ang naisipan ko, mga kapatid, gagasto nga tayo sa bulaklak during fiesta, eighty thousand, one hundred thousand for decoration's sake. Uh, why we never spend for evangelization? No. Why we are so uh, kuripot uh, in times of evangelization? So every month po ito ang ating sports and evangelization. At kita nyo naman na maraming na-evangelize. Ang ating i-highlight doon ang evangelization, meron tayong laro. At ang pinaka-bukid po, bulubunduking bahagi, mga thirty or forty minutes from the town, ang La Victoria, Valencia, Bohol. At yan po ang day- dayuhin natin this coming December two. Pagkatay tayo ng baboy, pakainin natin sila mga eight hundred to nine hundred or one thousand ka mga ang population nila doon na ating bibisitahin at ating pakakainin.
Milioria Abaraka. Aba, Arabaca. No? So si Elmer Bitonia. Father, sana po makapunta po kayo ng Saria, Quezon Province. Ang dami po naniniwala sa mga albularyo. Totoo. Dami doon sa tiyuhin uh, ko po, di ko mapigilan sa pagpanggamot. Sabi lang. Uh, as long as you, you share the teachings of the church and the truth of our faith, huwag kang mag-alala. Hmm, dahan-dahan naman, hindi naman yan uh, instant mga kapatid. Hindi naman yan instant na ma-converted lahat. So, ang dapat nating gawin, uh, dublihin natin yung ating kaalaman at yung konkreto na ebidensya nating isi-share sa ating mga kapatid. Okay? So, <coughs> oras na po. Wala na tayong oras mga kapatid. At salamat sa inyong mga comment at sa mga nagpadala ng mga stars. At sa sumusuporta sa ating sports and evangelization po. Fighty Maria, the Taxi F D with a humble heart po. God bless.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.